Uy! Good morning, anak. Good morning, papi. Kasayo ni mo nagmata na Uy, ko. alas Maros buntag na. Ayan, guys. Maaga po akong nagising kasi nagpunta po ako sa comfort room. And then si papi, guys, sumunod sa akin. So, gumising ako mga around 4 a.m. And then si papi, guys, Sumunod. Ngayon, time check here is uh, 5 B 5 AM. Time check here. yan si Papi, maagang gumising mga palangga. <laughs> Kasi ayun, ni mo nagmata anak, ko Oh. Nabusog ba ikasikin gabi, eh? Oo, anak. Say good morning, anak. Ina, guys, ayo kay ko nagmata, guys. 5 AM pa dere sa agay sa Pinas. Oh, guys. Kay si Mama guys, ayo kay nag-exercise, guys. Lab <laughs> mama lang ni. Eh. isus isus. Oy, eh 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 isis, isis. <laughs> Ni pasok manas ko anoy? Ni pasok manunas online asa kurtina ng si Mod, oy. Say <clears throat> good morning to you viewers, papi.

mag-exercise sa kana. <laughs> Say good morning to your viewers. Na hello guys. Thank you for watching. Thank you for always watching our videos ni Mama Lisa guys. Salamat po. Nang dahil po sa inyo guys. Nakabili po kami ng chicken kahapon. Oh. Uh. <laughs> Ayan po guys. Good morning, good morning. Good morning, good morning, good morning. Ayan. Early in the morning, guys. Kagigising lang po namin. So, ayan. Pagising ko mga palangga. Ah, nag-exercise ako agad. Nag-ehersisyo. So, nag-walking po ako dito sa loob ng bahay. Ito po. Ito po ang loob ng bahay, guys. So, nag-walking lang po ako dito mga palangga. So, good morning, good morning. Mama, mama, mama. Kumusta ang inyong morning? early in the morning. So, time check here is 5 a.m. So, agang-aga pa mga palangga. So, sa katunayan pa mga palangga. Oh, yan, namamaga pa yung aking mga mata. Good morning, good morning everyone. Yan, araw ngayon ng lunes, July 21, 2025. <laughs> araw ng pasukan na naman ngayon guys at sa awa ng Diyos wala ng bagyo at wala ng ulan. Lami ay gabie anak, ha? manto gabi anak, kaya bosok sushi kan. bosok Eh anak eh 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 papi eh oh. eh Artistahon mo maginis pa, na kong anak. Ay, ano artistahon mo ni? Eh. Ay, pagkagwapos bata ni mama. Nag-thank you na kasi mga viewers, anak. Say thank you to your viewers, please. Say always thank you, anak. And always thank you to our Lord Jesus Christ, Mama Mary. Ga. Anak, sige na anak. Mag-say thank you kasi mga viewers, anak. And Lord God Jesus Christ, Mama Mary, anak. Ayan po guys, si Papi guys, parang inaantok pa yata. So gumising siya pag nag-hike na po ako dito sa loob ng bahay. Akala niya kung sinong tao dito sa sala. Thank you for watching. Ito lang po muna ang update ni Papi. So maaga po kami nakagising ngayon, 5am guys. Thank you, thank you for watching. Have a pleasant morning to all of us. Please mama again. Tagasanto. Thank you, thank you for watching, guys.